Wen, halika muna dito. Mayroon akong tanong sa'yo.
Ano?
Pag nasagot mo, bibigyan kita 20.
Okay.
So, mayroon ka na pang baon, di ba? Yan.
Wala naman ba?
Okay, tanong. Ang tanong, handa ka na ba?
Tapos pa, bakit pa sinabi na may pambaon ako bukas? Wala naman
Di sa Monday. Okay, handa ka na ba? Okay, ito tanong. Anong hayop ang nagsasabi ng sarili niyang pangalan? Tatlong chance, tatlong chance. Anong hayop ang nagsasabi ng sarili niyang pangalan?
Eh, yung baboy kasi oink oink eh.
Oh, hindi niya sinabi. Yung baboy, oink oink yun eh. O, paano yun? Hindi naman niya sinabi na, hindi naman niya sinabing, "Baboy, baboy, baboy." Hindi naman. Sabi naman niya, "Oink, oink." O, di ba? O, ano? Una na yung baboy, sabi mo ah. O, na may
Wala pa yun, wala pa yun. Eh, hindi ko sinabi na ganun.
Ah, sige, sige, sige. <coughs> Tatlo. Anong hayop ang nagsasabi ng sarili niyang pangalan? Okay. Isip, isip.
Mama, Meron ka ba alam na hayop sa mind?
Ah. Hindi, dapat ikaw nga sasagot eh. Sasagutin mo nga yun eh, para magkaroon ka ng 20. Sige na.
Bigyan mo rin ako ng hints, Ma.
Hindi pwede. Ay, ano nga yun, nahuhulaan mo nga yun.
Unti lang, Ma. Isa lang.
Ah, sige. Bigyan kita ng clue. Ah, maliit siya.
<laughs>
Maliit siya na hayop. Maliit na hayop.
Maliit siya na hayop.
Ah, maliit na hayop.
O ano? O, sisiw?
Sinasabi ba niya Sinasabi ba niyang pangalan ng sisiw?
Hindi, hindi, hindi.
Sasabihin ba niya?
O, the guys, dalawa na lang yung Buhay ko.
Sisiw. O, dalawa na lang, dalawa na lang yung chance mo.
Ah, maliit siya.
Oh, maliit siya. Maliit siya. Yung clue, maliit siya. Tapos sinasabi niya yung pangalan niya mismo.
<laughs> Meron bang ganun?
Oh, mayroon.
<laughs>
Mayroon.
Oh, may clue ka pa.
Anong hayop?
Isa lang.
Anong hayop ang sinasabi niya yung sarili niyang pangalan?
Isang clue na lang, Ma. Ano po Mama, pwede may... Ito na lang yung last clue. Dalawang clue lang.
Ah, sige, isa pang clue.
Oo.
Ah, isa pang clue ay
Ano?
Medyo ano siya.
Tahimik siya.
Tahimik.
Tahimik lang siya.
Owl! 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 Hindi.
Sinabi ba niyang owl?
<laughs>
Hindi naman.
Ba't sabi niyan? Owl.
Maliit lang siya na hayop.
Maliit nga rin yun, hayop.
Tapos tahimik lang siya.
Lumilipad.
Pag nagsasalita siya, sinasabi niya yung pangalan niya.
Owl. Owl. Yung parang kapag naman araw natutulog, kapag gabi sinasabi pangalan.
Hindi naman nagsasalita ang owl.
Sinasabi niya, owl.
Hindi ah. Yung sinasabing owl, ano yun?
Sinasabi nga eh, owl. Hindi, owl.
Wolf yun, hindi yun owl. Ang owl, hindi yun nagsasalita.
Owl. Owl yun, ma. Kasi minsan kasi ginagawa rin nila yun kapag lang gabi.
Hindi nagsasalita ang owl.
Ay, nako. Ano ba kaya?
O, isa na lang. 'Di ba sinabi mo ng dalawa? Ang ano mo?
Eh, hindi ko to kaya, guys. Matatalo ako dito.
Okay. Anong hayop ang nagsasabi ng totoo niyang pangalan? Siya mismo nagsasabi sa pangalan niya, siya.
Ibig sabihin, maliit siya.
Maliit siya, tahimik lang siya, pero pag nagsasalita siya, sinasabi niya yung pangalan niya.
Tahimik siya.
Oh, tahimik siya.
Tapos maliit.
Maliit. Pag nagsasalita siya, sinasabi niya yung pangalan niya mismo. Pangalan niya. Isa na lang.
<laughs>
Magkakaroon ka ng 20 pagka nahulaan mo yan.
Ay, ma!
Ah.
Ma! Eh, kapag naman nag-guess ko to, 20 na.
Oo, 20 agad. Tagal.
Isa lang pala.
Oo. Sige.
Isipin mo to, Race Win. Isipin mo to. Sakit na ulo ko. Kapag lang
Okay. Anong hayop ang nagsasabi ng sarili niyang pangalan?
maliit siya, tahimik siya.
Maliit, tahimik, pero pag nagsasalita siya, sinasabi niya yung pangalan niya.
Pero kapag lang nagsasalita, sinasabi, hindi yung pusa. Hindi yung aso.
Hindi mo pusa. Sinasabi ba niya, pusa, pusa?
<laughs> Hindi yun abon.
Hindi naman. O dapat yung totoo niyang pangalan, siya mismo talaga nagsasabi sa totoo niyang pangalan.
O ako.
Hindi, sinasabi niya talaga yung totoo niyang pangalan pag nagsasalita siya.
<laughs> Eh, talo ako, guys.
Tahimik siya, maliit siya, pero sinasabi niya yung pangalan niya pag nagsasalita siya.
Ay, wait lang ako nga pala kasi hindi ako
Last na lang, isa na, last na lang. Hula ka na isa. Manghula ka naman na isa bago ka susurrender kung hindi mo alam. Malay mo, yung isa, tatama ka na dun.
Maliit siya, tahimik siya kapag nagsasalita, sinasabi niya sa ng pangalan.
Mm. Oo. Oo. O, anong hayop ang sinasabi niya yung sarili niyang pangalan?
Alam ko na ba? Alam ko na, alam ko na, alam ko na.
<coughs>
Please Lord, kaya ko ba ito?
Sige na, manghula ka na. Mangubusan na tayo ng oras eh.
Iisip pa nga ako eh. Hindi ko naman eh.
Ah, ano?
Hayop siya na kapag lang tahimik.
Oo. Oh, maliit siya na hayop.
Tahimik siya, tapos kapag kapag nagsasalita, sinasabi niya mismo.
Tahimik siya pag nagsasalita. Sinasabi niya pangalan niya. Oh. Siya mismo nagsasabi sa pangalan niya. Kahit di siya tinatanong. Kahit di siya tinatanong, sinasabi niya pangalan niya.
Sino magsasabi ng sariling pangalan?
Oo, siya mismo nagsasabi sarili niya pangalan.
Sino nagtatanong sa kanya?
Kaya kahit nga walang nagtatanong sa kanya, sinasabi niya yung pangalan niya. Bawat salita niya, bawat salita niya, sinasabi niya pangalan niya.
Eh, kahit laman magsalita siya sa ulo niya?
Oo.
La! Eh,
Ano? <coughs>
ano kaya?
Kahit di siya kinakausap, kahit wala siyang nakita,
Hindi yun hamster. Hindi nagsasalita eh.
kahit wala siya nakita, <coughs> hindi siya kinakausap.
Nagsasalita yung hamster ba?
Pag nagsasalita siya, pangalan niya sinasabi niya, o pangalan niya sinasabi niya.
Pangalan niya lang sinasabi niya eh. Mama, nagsasalita ba yung hamster?
Hindi naman nagsasalita yun.
Tahimik yun.
Oo, tahimik. Tahimik, pero hindi siya nagsasalita.
Tapos maliit.
Ang ano nga, pag nagsasalita siya, sinasabi niya pangalan niya eh. O, last na. Magano ka na isa. Last.
Oh.
Manghula ka na lang isa. Malay mo, tsachamba.
So one in a million chance na makuha ko to. One chance.
Manghula ka na isa.
Eh, nakita mo ba to sa YouTube ba yung sinabi mo?
Malay mo, mahulaan mo. Hindi, hindi ko nakita yun.
O sa Facebook?
Hindi nga, hindi nga eh. Sige na, manghula ka na nga. Maubusan na tayo ng oras eh.
Ito naman. Eh, sinasabi niya yung sarili niyang pangalan kapag nagsasalita.
Oo, oo. Kahit di siya kinakausap, nasa ano lang siya, tahimik lang siya, nasa isang lugar lang siya.
Maliit at tahimik. Yung clue ma, natutulog ba siya sa araw?
Hindi siya natutulog sa araw.
May mga animal rin na natutulog sa araw.
Kung saan-saan lang siya, pero tahimik lang siya. Tapos pag nagsasalita siya, pangalan niya mismo sinasabi niya. Anong hayop na ito? Ano 'yun?
Hayop siya kapag nagsasalita. Sabi sarili ng pangalan, maliit at tahimik.
Mm.
Anong animal yun?
Oo. Sige na, manghula ka na isa para pagka ano, di ano na lang.
Baka machamba natin to, guys.
Oo.
Sana, talaga.
Sige na.
Please, Lord.
Sinasabi mo na.
Eh, hindi ko pa alam eh.
Ah, sirit na?
Hindi pa.
Magbanggit ka na na isa bago ka mang sirit.
Inaisip ko lang kasi mga aso at pusa eh.
Ang dami namang hayop eh.
Ay, iba pa eh. Oh, ano pa ba? Ang dami hayop.
Magsabi ka na nga lang ng isa para matapos na tayo. Tagal-tagal eh.
Sabi sarili ng pangalan ka man sa salita, maliit at tahimik. Tapos, kahit walang tatanong sa kanya, sinasabi niya sarili ng pangalan.
Oo. Mm.
Ibig sabihin, eh,
Sige na, magsabi ka na.
Dalang rooster.
Rooster?
Oh, sirit na.
Hindi naman yung sinasabing rooster!
<laughs> Sirit na ako, sirit na ako.
Hindi naman. O, sirit ka na, sirit ka na.
Ano?
Gusto mo malaman?
Sirit na ako.
Gusto mo malaman?
Oo nga.
Handa ka na kung ano yan? Sus, ang easy-easy.
Ano ba? Hindi ko alam.
Tuko!
Gusto ko naman ito ko yung sarili pa. Sabi mo yung sarili yan. Search ko nga sa Google.
Oh, ano ba? O, di ba, pag nagsasalita siya, sabi niya, "Tuko!" <laughs> O, di ba? Ano, di ba, tahimik lang siya doon sa tabi-tabi, tapos pag nagsasalita, sabi niya sa kagad sa sarili niya, "Tuko!" <laughs> O, di ba, sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo.
Search ko nga.
O, di ba, isi-search daw niya kung, <laughs> Okay, isi-search mo siya kung anong boses, kung ano sinasabi niya.
Sabi ni Mama guys, ito daw yung tuko. Ito yung tuko. Mapakita mo, mapakita mo.
Oh, kung ano sinasabi niya, kung ano sabi niya, sasabihin niya, "Tuko!"
Pakita.